So, ayun mga pre, ano, pag-usapan po natin ngayon itong mga bayarang D D S vlogger mga pre, kasi nagkalat po ito mga pre. Dumadami po sila ngayon, no? Pero syempre, aalamin po natin kung sino talaga yung uh, mas malaki yung uh, natatanggap na pera galing dito sa mga sinusuportahan nilang politiko na mga ano, mga laos, okay? Or itong mga dikit sa mga Duterte. Okay? So alamin po natin ngayon mga pre, kung sino-sino itong mga D D S vlogger na to, no? Kasi inaakusahan tayo na tayo daw po yung bayaran, tumatanggap ng pera, pero wala naman po silang ebidensyang maipakita. Pero ngayon mga pre, eto, uh, ha, may, meron po tayong video dito na patunay mga pre na sila po yung ano, sila po yung tumatanggap ng bayad. Ayan, no? Okay? Ayan na, D D S vlogger bistado na. Pro-China. Oh, itong mga pro-China na to, ng mga D D S vlogger, oh, alam alam niyo na kung sino-sino ang mga mga ito, okay? Oh, sila lang naman yung ano, yung uh, number one, sila yung uh, talagang uh, gusto nilang pabagsakin yung gobyerno, suportado nila yung China, di ba? So, sino po ito? Oh. Number one po, Banateros. Okay? Pag sinabing Banateros, ano po sila? Funded po sila ng China. Okay? Kumbaga, itong pera na to, galing sa Chinese government, di umano, tapos napupunta doon sa kanilang mga amo na laos, tapos yung amo nila na laos, yun yung nagpapasahod sa kanila. Okay, so pakinggan natin to. Hindi ko na sa inyo maipapakita ito mga pre, kasi malayo, okay? Paparinig ko na lang po sa inyo. Pakinggan po natin. Okay? Ah, pakinggan po natin mga pre.
So ito na nga po mga kababayan.
Nawala, nawala. Wait, wait, wait lang po ah. Okay, para klaro po tayo. Okay? Para para dire-diretso po yung ating ano, yung ating reaction. Okay.
Sa mga nakali... Sa mga naka...
Sabi nila, boses ng bayan ang boto.
Ba't di ka nagsasalita? Ayaw.
But wait lang, wait lang. So ito na po mga pre, pakinggan po natin. Ah.
Sa buwan, sinuri ng Philstar dot com ang YouTube channel ng limang kilalang vlogger na sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Oh. Sino po sino po ba yung uh, limang kilalang vlogger na yon? O di ba po ang ano, uh, Banateros? 'Di ba? Sa totoo lang nadagdagan pa nga sila ngayon eh. O sino po yung nadagdag sa kanila? Itong itong may hiwa po sa nguso. Okay? Na si Jack Aragota. 'Di ba? So nadagdagan po sila ng isa. O si Jay Guevara, o si uh, Bayad Bay, si Boss Dada, yung Coach Oli, o meron pa yung isa, sino yon? Yung Kalbo din. Oh, hindi naman natin, hindi ko, nakalimutan ko na yung pangalan, hindi naman kasi sikat, wala naman kasi bilang. Oh, tuloy natin.
At inaral namin kung paano nila hinuhubog ang usapin tungkol sa West Philippine Sea. Ito ay sina Boss Dada, Banat By, Bisdak Pilipinas, Pambansang Loyal, Coach Oli, and Brothers Travelers.
Oh, oh, yung mga yan ha. Mga bayaran po yan. Mga palamunin po yan ng Chinese government. Okay? Kaya po sila patuloy na nagsasalita sa social media dahil monthly po meron silang natatanggap. Minsan sumasali pa sila sa mga rally. Di ba? Aktibo po sila sa mga rally kasi yun po yung uh, binubuhay nila sa kanilang pamilya mga pre. Oh, yan si Bisdak Pilipinas, yung pagmumukha niyan. Nako, oh, halatang halata po mga pre na sila po ay talagang nakikinabang po sa pera ng uh, China. Okay? Kaya yung mga yan, wala po silang pakialam kahit masira po yung ating gobyerno. Importante sa kanila, eh, magkalaman yung sikmura nila at mapuno yung bulsa nila. O, yun po yung totoo dyan. O, tuloy natin.
Hindi bababa sa eighty-six thousand ang mga nakasubscribe sa kada channel at maliban dito, nagbibigay din ng pera sa mga vloggers ang kanilang mga subscribers. Lumitaw
O, yan ha. Yan ha, nagbibigay din ng pera. Totoo naman yan. Binibigyan din po sila ng pera ng mga O F W, pinapa-Gcashan sila. Kasi yung kanilang mga Gcash mga pre, eh, nakapin po pag sila'y nagla-live. Nakapin. Di ba? Ang kakapal ng mga pagmumukha mga pre. O, tuloy natin.
sa pagsusuri ng aming team na tatlong naratibo ang makikita sa mga vloggers na aming sinubaybayan. Maliban sa pananakot, kapansin-pansin ang kanilang madalas na paninisi sa Amerika at paggamit sa tinatawag na red herring o
Totoo naman yan, di ba? O, palagi niyong maririnig sa kanilang mga live, sa kanilang mga content na, eh, bakit tayo lumapit sa Amerika? Oo, eh, alam nyo naman yung Amerika hindi mapapagkatiwalaan. An- ano yung an- ang tawag po doon mga pre? Mind conditioning, o, di ba?
pag-ungkat ng mga ibang issue para ibahin ang usapan. Madalas nilang ipresenta ang China bilang isang makapangyarihang bansa na hindi kayang labanan ng Pilipinas. Pinalalabas ng mga vloggers na wala tayong magagawa sakaling umatake ang China. Sabi nga ni Boss Dada,
Oo. Ganun yon. Ang tawag po doon ay mind conditioning. Okay? Huwag po kayong papalinlang sa mga yan. Dahil talagang uh, tinatakot lang po kayo ng mga kutong lupang ito. Oo, pananakot po ang tawag doon. Eh, kawawa nga po itong mga buntis, di ba? Oo, nung uh, buntis pa po sila, eh, narinig nila yung uh, mga pinagsasabi nitong bayaderos na to, nabahala po yung mga buntis na stress nang dahil sa uh, sinasabi ng, ng mga kutong lupang ito, di ba? Oo, pananakot po yan sa mga Pilipino. Wala naman po silang pakialam kung matakot kayo o hindi dito sa uh, kanilang mga binibitawang uh, statements, di ba? Wala po silang paki dyan. Importante sa kanila, kumita po, di ba? Oh, sila po yung ano, sila po yung uh, kumbaga uh, aso or uh, attack dog ng China. Tapos nat- nakakatawa lang mga pre kasi ang mga kaming mga P B B M vloggers, inaakusahan na mga bayaran daw kami. Eh wala naman silang mapatunayan sa amin na mga bayad nga kami. Oh, may mga resibo ba sila? Wala po. Wala po silang resibo. Wala po silang maipakita. 'Di ba? Eh tayo po, eto na nga, may audio pa nga eh. Oh, may may uh, balita pa nga na nagsasabing uh, di umano kayo ay tumatanggap ng pera. Okay? Ng mga hinayupak na inchik na to, 'di ba?
Hanggat wala tayong malaking barko na may equal water cannon power with China, hindi tayo mananalo sa South China Sea. Ganito rin ang sinasabi ng iba pang mga vlogger tulad na lang ni Bisdak Pilipinas na may tanong na ito na kaya ang katapusan ng Republika ng Pilipinas?
Oh, <laughs> oh tingnan mo. <laughs> Malinaw po ha na ano to, gusto nilang itanim sa isip ninyo na dapat katakutan yung China para magalit kayo sa administrasyon. Okay? Gagamitin po nila yung inyong galit para may, uh, may sa katuparan yung kanilang uh, gusto. Mm-mm. So, ang tanong po dyan, kayo po ba ay magpapauto sa mga kutong lupang ito? Nasa sa inyo na po yan. O, tuloy pa po natin.
Pagdating sa tensyon ng Pilipinas at China, ang ganitong klaseng naratibo ay hindi lang nagpapalaganap ng takot. Pinalalabas din itong walang ibang pwedeng gawin maliban sa giyera at ang pag-iit sa ating karapatan ay magdudulot sa digmaan. Isa pang paulit-ulit na argumento ng mga pro-Duterte vloggers ay ang paninisi sa Amerika. Ayon sa kanila, ang tunay na dahilan ng tensyon sa West Philippine Sea ay hindi ang panghihimasok ng China, kundi ang presensya ng U S sa rehiyon. Sabi ng vlogger na si Boss Travelers, sino ngayon ang gumagawa ng komosyon para magkaaway? Eh walang iba kung hindi ang China at Pilipinas sa udyok ni Uncle Sam.
Oh, sino ba yung gumagawa ng gulo talaga? Pilipinas po ba o China? Sino ba yung nauna? Di ba China? Okay? Inaapi yung kapwa natin Pilipino dyan sa West Philippine Sea. Yung iba pa nga, yung iba nga dyan, eh, naputulan pa ng hinlalaki. Di ba? Tapos pinagkukuha pa yung mga uh, nakuhang isda ng kapwa natin Pilipino. Oh, sino ba yung nauna? Di ba? Kaya tayo po, alam nyo, tayo po, itong mga vlogger po na sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos, ito po yung nasa katotohanan. Di ba? Ito po yung nasa katotohanan. Pero pag sinabing D D S vloggers, sila po ay pro-China. Okay? Ang tawag po sa kanila, mga traidor. Okay? Traidor sa ating bansa. Kasi yung pinagtatanggol nila, ibang lahi. At yung kapwa nila Pilipino, wala lang, hinahayaan lang po nila. Okay? Na ibuli ng kanilang amo.
Iginigiit din nila na ang Enhanced Defense Cooperation Agreement ng Pilipinas sa Amerika ay nangingimbita daw ng agresyon mula sa China at nagpapagamit din daw ang Pilipinas kay Uncle Sam. Bagamat totoo na ang U S ay kaalyado ng Pilipinas, wala namang patunay na pinipilit ang bansa na lumaban. Hindi pa kailanman ginamit ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty para humingi ng tulong militar.
Madalas din gamitin ng mga vloggers ang taktika ng red herring o ang pag-ungkat ng mga lumang o hindi konektadong issue para ilihis ang usapan. Halimbawa, sa halip na direktang pag-usapan ng panggigipit ng China sa mga mangingisdang Pilipino, sinasabi nilang dapat ay mas pagtuunan ng pansin ang mataas na presyo ng bilihin. Pero hindi ba pwedeng parehong pagtuunan ito ng pansin? Sa aming interview sa sociologist na si Alvin Cama, ang mga naratibong may halong pananakot at paninisi sa U S ay karaniwang estratehiya ng Chinese state propaganda. Dagdag pa niya, marami sa mga vlogger ay kulang sa malalim na pag-unawa sa mga isyong kanilang tinatalakay.
Siguro may pag-unawa naman sila. Eh kaya nga lang, kung gusto ng amo nilang uh, pabagsakin yung gobyerno, susunod lang po sila sa order. Kahit nauunawaan po nila yung sitwasyon. 'Di ba? Kasi yung mata po nila at bunganga ay natatakpan po ng salapi ng mga ng gobyerno ng uh, China. 'Di ba?
They basically credential certain things. Like they, they hype up the credentials of some people and then they downplay other people's credentials. Number two is they misunderstand expertise. This is really, really big. Like they literally, in my view, they understand very little how things work, but for some reason they, they pretend to understand it and they talk about it.
Isaan niya itong diskarte para magmukhang lehitimo ang mga argumento kahit batay lang ito sa emosyon o maling akala. Kaya tandaan, hindi lahat ng maingay ay may laman at hindi lahat ng naratibo ay totoo. Sa isang importanteng usapin tulad ng West Philippine Sea, hindi pwedeng ibase
Wait lang, wait lang. O, tuloy.
ang desisyon sa takot at maling impormasyon. Ang katotohanan ay hindi nakikita sa likes o views kung hindi sa malinaw na pag-unawa sa katotohanan.
So, yun lang yung uh, video mga pre, ano, talagang ano, talagang uh, itong uh, mapanlin lang ng mga D D S, no? Ginagawa po nila yung lahat para sa bulsa nila. Okay? And then uh, ginagamit nila yung yung galit po ng kapwa nila Pilipino. Okay? Ang ang style kasi nila ganito. Uh, tatakutin kayo. Ah, yung China, yung mga missile ng China nakatutok na dito. Naalala niyo yung sinabi ni Imee Marcos na sinakyan din ng Bayaderos. Okay? Na nakahanda na daw yung mga missiles nila para uh, papunta sa Pilipinas, di ba? Oo. Eh, tayo naman po, nag-react po ba tayo ng ganon sa China? Pinagalitan po ba natin? Hindi po. Di ba? Si China, si Imee Marcos po yung dinurog natin. Di ba? Si Imee Marcos po. Kasi ang sabi ni Imee Marcos, pwede daw tayong paliparan ng missiles. Okay? Anytime daw po. Yun yung pananakot, mind conditioning po yung tawag doon. And then nung si Brawner naman po yung nagsabi na uh, ang, ang, ang uh, kagamitan, okay? Ang mga missiles kayang missiles natin kayang umabot sa China, ay to the rescue naman si Pulong. Wala naman pong sinabi, wala naman po tayong sinabi na papaliparin yung mga missiles sa China. Ito'y estimated lang po na posibleng uh, umabot sa China. Okay? Estimated ba kung gaano kalayo yung aabutin ng missiles natin? Okay? So yun po yun. To the rescue po ang tagapagtanggol ng China na si uh, Pulong pala, si Pulong Duterte.
'Di ba? So itong itong ginagawa po nitong uh, uh, mga kupal na mga bayarang vlogger na to ay talagang uh, nililinlang po nila, nilalason po nila yung isipan ng mga Pilipino. Ang gusto po nila, ito yung gusto nila, magalit kayo sa administrasyon. Okay? Pag nagalit kayo sa administrasyon, yung amo nila makakaupo sa Malacanang. Yan yung gusto nila. Gagamitin yung galit ninyo. Kasi yung iba sa inyo ay talagang uh, nauuto. 'Di ba? Uto-uto kasi yung ibang mga D D S dyan. O sige lang, magalit kayo sa gobyerno. Habang nagagalit kayo, nagugutom at naghihirap kayo. Pero itong mga vlogger na to, patuloy na yumayaman ng yumayaman. Bakit? Nagagamit kayo eh. O, nababayaran sila eh. Sila po ang totoong bayaran. Itong mga kupal ng mga bobong mga D D S vlogger na to, mga pre. So yun lang yung aking reaction dito, mga pre. Ayan na, wag natin kalimutang i-share ang video na to. Ayan na. At uh, wag kalimutang mag-like. Ayan, para naman na uh, uh, malaman ng iba nating uh, kababayan kung ano yung katotohanan, mga pre. So yun lang, ingat po. Share this video.